Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, maraming maraming salamat po. Sana po ay huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na video. Ipagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan na mga iba't ibang orasyon, sari-saring mga orasyon na orasyon sa physical na karamdaman, spiritual na karamdaman, at na mga orasyon na magagamit po sa pang-araw-araw na mga sakit sa katawan, sakit sa lahat ng mga bagay-bagay po. At sana po ay huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong siksik, tiktik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Shout out po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po, shout out po sa inyong lahat. Ang isi-share ko po ngayon po ay para huwag malasing sa pag-inom ng alak ang isang tao. Ayan po. Ayan po. Para huwag malasing sa pag-inom ng alak ang isang tao. Ang pamamaraan po ay ibulong ito ninyo sa alak ng tatlong beses na paulit-ulit ang orasyon at ipo ito sa alak at asahan po ninyo na hindi kayo malalasing. Kung halimbawa po nakikipag-inuman po kayo, halimbawa lang po nakikipag-inuman po kayo sa inyong kaibigan o sa mga barkada nyo po na sugapa po sa alak na hindi po kayo gusto nyo pong ayaw malasing o pumunta po kayo sa birthday na pistahan na kayo po ay hindi po kayo makakakain muna bago kayo kumain po ay mag-inom muna kayo ng alak. Ang gusto ng iba. Kung talagang gusto nyo pong hindi malasing po, dapat po ay maisaulo po nyo itong orasyon po na ito. Napakabisa po ito na orasyon po. Usalin lamang po sa isip at ihip po sa alak.
At siguradong po kayong hindi malalasing. Kung binigyan po kayo ng baso na may lamang alak po, usalin nyo lamang po na sa isip lamang po at ipon nyo sa alak na inyong iinumin po. At siguradong hindi po kayo malalasing. Basta bukal sa puso nyo ang pag-uusal po at may masiding nais at tiwala sa sarili at mga kon kayo sa puso at isipan po, ay kakasya po yung orasyon po na ito sa inyo. Dapat po ay maisaulo po ninyo ito at magagamit po nyo sa pang-araw-araw po ito na orasyon po na hindi po kayo malalasing. Kahit saan kayo pumunta, hindi po kayo malalasing. Narito po ang orasyon po. Aiyu, aiyau, aiulit, sabaot, huthi, bai. Iyaiyu, iyailo, iulit, sabaot, huthi, bai. Iyaiyu, iyailo, iyuilit, sabaot, yuhuti, bai. Yan po ang orasyon po. Salin po lamang sa isip lamang po. Dapat po ay kung di po kayo sanay po sa mga ganitong kwan po, kasi may ganito po talaga orasyon po, ay talagang nahirapan po kayo mapagbigkas po. Dahan-dahanin nyo lamang po, basta huwag po kayo magpalata na inusal nyo po at ipon nyo sa isang basong tubig na inyong inumin po bago kayo makipag-inuman po o uminom ng alak. Para sigurado po kayo na hindi po kayo malalasing. Sana po ay maunawaan po ninyo ang aking ibig sabihin po. Ang orasyon po ay iyaiyu, iyailo, iyuilit, sabaot, ihuthi, bai. Ito po ay sinusulat ko po dito, pero galing po dito sa libreta po ito. Oh. Ito po, yung number 2 po. Ayan po. Galing sa tunay na libreta po ito. Isi-share ko po sa iyo para may kwan po kayo. Kasi yung iba hindi naniniwala po na gusto nila makita po yung mga libreta po na kwan po. Ayan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po mag-subscribe kayo, mag-like and share. At paki-follow po ang aking Hiwaga ng Pangasinan. Shoutout po sa inyo lahat.